Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng curve sa buttons. Okay, so simulan natin. Click natin ang notepad. Lagyan natin H T M L head title, lagyan natin web page, close ang title, close ang head. Then lagyan natin body. Then lagyan natin button style equals double quotes width and colon two hundred P X and semicolon. So itong width, ito yung pinakalapad, no? Yung magiging lapad nung button. Ang lapad ng button natin is two hundred P X. Okay? Then, lagyan naman natin height. Itong height, colon, seventy P X, then semicolon. Ito naman yung pinaka-height or yung taas ng ating buttons. Okay? Then, lagyan naman natin border radius. Ang border radius naman, ito yung pinaka-curve or pinaka-bilog, no, nung ating buttons. Okay, so lagyan natin dito, uh, mga forty P X. Then, lagyan natin semicolon. Then, again, lagyan naman natin font family. Font family, lagyan natin, uh, colon, lagyan natin Broadway. Okay, then semicolon. Then, lagyan naman natin ang font size. Font size, colon, mga twenty-five P X. Okay. Then, double quotes, close, no? Then, close natin ang Button. Then, maglalagay muna tayo or bago natin i-close dito, yung pinaka-label. Command one, lagay natin. Actually, pwedeng hindi command one ang ilagay nyo, pwedeng buttons na rin, no? Bahala kayo kung ano gusto nyo ilagay. Pero ako, command one ang ilalagay ko. Then, subukan natin to, no? Close muna natin ang body. Close ang H T M L. Okay. Save muna natin. File, save as. Okay, so lagay natin desktop. Then, new folder. So, lagay natin uh, button with curve. Okay. Then, double click. Lagay natin dito button dot H T M L. Save. Ayun. Then, subukan natin. Double click. Ayun. Diba? Now, magdagdag pa tayo dito. Copy paste na lang natin. Copy. Paste. Lagyan natin two. Then, paste na rin natin, no? Para mabilis tayo. Nakopy na naman natin. Paste na lang natin. Lagyan natin three. four. And last.
five. Okay. File, save. Refresh. Ayun. Now, subukan natin lagyan ng B R. Okay? So, lagyan natin ng B R. Dito. B R, B R. Then again dito. B R again. B R. Again dito. B R, B R. And last, B R and B R. Okay, so file, save. Refresh. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod pa mga tutorial.